Five, five.
Oh, wow. Okay, nandito tayo sa monumento na ito mga guys. So, good morning, good morning po sa lahat ng mga subscriber natin. So, ako'y taos pusong pagpapasalamat sa lahat ng mga subscriber, sa mga supporter natin sa Facebook page at saka YouTube, YouTube channel natin mga guys. So, good morning po sa inyo lahat. So, araw naman ng linggo. So, shout out, shout out po sa lahat ng mga subscriber natin, no? Sa, lalong-lalo na sa mga supporter natin from Canada, Canada o sa Jeddah, sa Saudi Arabia. O, shout out nga pala sa lahat ng mga nakakilala kay Tony Vlogs. So, from Leyte, sa mga kapatid ko dyan, sa mga pamangkin ko. O, shout out po sa inyo lahat. Uh, sa Leyte po, sa ating mga kaibigan. So, lalo-lalo na sa lalo Virginia Vasquez. So, Jolito, uh, Jolito Abunda. Tapos lalo na po si, ano, Yo Abunda. Oh, shout out, shout out po din. So, lalo-lalo po sa aking kababayan dyan sa Davao City mga guys. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga kapatid ko rin sa from Davao City mga guys. So, Virginia Panisan, Virginia Panisan, Leo Panisan, Cario Panisan. So, lalo na sa mga aking mga pamangkin, Juliet Panisan, si Emma Panisan sa aking nanay. So, lalo na mga kamag-anakan ko sa from Davao. Oh, shout out, good morning po sa inyo. Shout out, shout out po sa inyo lahat. Okay, samahan nyo ako mga guys at pupunta naman tayo sa ano, ah, Divisoria, kung anong pwede natin ma-update doon para makakuha kayong idea sa mga bumibili ng mga gadget, no? Dapat ingatan at mga suriin natin yung mabuti para wala kayong problema sa pagdating ng sa bahay nyo. Okay. So, yan ha mga guys, sundan nyo lang ito mga guys. So, kung kahit saan yung galing mga guys. So, kung monumento kayo galing mga guys, so itong mga jeep na to, pupunta rin lang ng Divisoria. So, nandito na natin sa, dito natin sa area. So, yan mga guys, yung ano niya, yun na po yung Tutuban Center. <clears throat> Alright. Okay. So, good morning, good morning sa lahat ng mga subscriber natin, no? So, ikot-ikot mo naman tayo sa ano, Carmen Planas, mga Buraotan. Oh, shout out, shout out po sa lahat ng mga subscriber natin, no? Po, yung mga kahabaan na to mga guys. So, ingat-ingat lang po sa itong araw ng ano, pag pumunta ka dito sa Buraotan, no? Ingat-ingat lang po kayo sa mga gamit nyo. Ito na yung area mga guys.
Ito na po yung area. Yan. Okay na po yung area ito mga guys, sa Carmen Planas na ito mga guys ha. Ito na yung kahabaan ng Carmen Planas mga guys. Dito sa kanan tayo papasok. Papasok tayo sa kanan. Ito na yun. So daming mga ano. Napasok tayo dito sa area na to. Sa loob. Good morning! Yan, mga relo dyan, oh. Good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. So uh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber na sa from Canada, sa kapwa natin ka-vlogger yan. Shoutout po sa inyo. So lalo sa sa Jeddah, uh, Saudi Arabia, shoutout po. Sa O F W ng mga singer, shoutout po sa inyo lahat. So mga guys, may mga nagpapa-shoutout natin si Romeo Medellin, si Akiro Baguio, so Santi Santiago, Nestor de la Cruz. So shoutout sa mga kapwa natin mga construction workers dyan. So shoutout sa mga pintor natin dyan. So Rowena Arasa from Quezon. Alright, morning. Samahan niyo ako mga guys. So update tayo sa mga presyuhan dito mga relo ni Boy Kaskas. Let's go. So mga guys, so dito. Sale mo wala? Oh, daan po tayo sa kabila. Ikot tayo.
Shout out yan, shout out kay Tony Vlog.
Oh, shoutout kay Khobuntin Vlog. Shoutout po sa'yo.
Shout out sa friend natin, nandito.
Oh, ayan, shoutout po. Eh.
Oh, yan ha.
Yan. So dito kay Boss Dan, ah, dito kay Boy Kaskas no, sa mga about na ano, na relo. Dito, uh, shoutout kay Boss Eric. Oh, shoutout. Good morning. Ah, uh, shoutout po sa ano. Dito naman tayo sa matagal din naman tayo hindi na pag-update. So dito tayo update naman tayo mga about mga presyohan ng mga relo ni Boy Kaskas. Ito may mga budget meal na rito. Good morning po. Ah, morning. So di so ito ano to? Mga ano to? Mga budget meal, magkano mga presyohan dito?
Iba-iba.
Ay, bye ba rin. House, ma magkano mga presyohan nito?
four five, seven five.
Ah, four five. Okay. So mga ganito mga mga Rolex sa mga sa mga presyohan nito. So ito mga presyohan four five sa mga about uh, four five to na no.
Yan ang mga Swiss machine ko.
Ayan, mga Yung mga ganitong okay. So ito ha.
Wala na akong
Uh, Rolex tayo mga guys. So update tayo mga Rolex. Ang Rolex natin magkano?
Kung ano yung isang libo na eh. Ito, para buksan ko na para binubuksan ko.
four five. Ayan, Rolex ha, four five ha. So mayroon naman tayo rito ng ito mga to.
Ayun, ayaw mag...
Bachelor.
Mga automatic to, no?
Ah.
Ayan, dito tayo sa mga ano ba, Bachelor, yan, katulad ito mga guys, naghanap kayo mga ano ha.
Ayan, bachelor.
Tag four five din to. four five din to.
seven five.
Oh, seven five to mga ha?
seven five.
seven five? Yan, seven five oh. Mataas pala to, no? So ito naman, boss, one three. Yan mga ganitong oras, one three ha.
Pwede mabasa, bawal Magkano ganyan, kuya?
Sa mga ano ha. So dito naman, ito magkano naman to?
Dalawang libo.
Dalawang libo. So naghanap naman ganitong ori ha. Ito may Rolex naman to na white dial. So magkano white dial na dial sa relo? Itong Rolex.
three five.
three five. Yan, sa mga three five ito mga ganitong ori na relo mga guys. Ayan, three five. So mayroon naman tayo rito ng ganito. Gold plated na black dial, magkano?
Tatlong libo.
Tatlong libo ito mga isa, naghanap ng mga ganitong ori dyan, ha. Yan, sa lalim ha. Utang na. Uh, to sa mga ganitong about ng mga ano, katulad nito. Bilisan na update na ito. Magkano na to? Ah. Tatlong libo. Yan mga guys, sa mga tatlong libo, mga Rolex tatlong libo. Yung mga dial ng mga Seiko five na gold plated na uh, Rolex. Yung mga katulad nito. Mayroon naman ito. Yan, ang mga about ng mga sa pambabae. Ito sa mga hilera. Itong hilera na to, magkano to to? Sa hilera na to.
Iba-iba po.
Iba-iba rin pa rin ang presyohan nito mga sa mga about ng mga iba't ibang mga presyohan dito. So ano lang tayo no mga guys, so itutok lang no sa about ng mga relo ni Boy Kaskas dito. Ito madam, magkano naman to? Magkano to ma'am?
Dalawang libo po.
Dalawang libo. Ah, Rado mga ano. So ito na po. Sige no. Yung mga dag dalawang libo to mga guys. So hanap pili lang po. Oh, yan, sa mga tag dalawang libo Rado mga sa. Yan. Yan sa mga ito may Rolex pang ba ay babae na Rolex magkano?
Tatlong libo po.
Tatlong libo rin yung mga guys yung naghanap ng mga ano Rolex sa tatlong libo. Oh, ito naman magkano naman to?
Ma'am, gumagana naman.
Ito boss.
Matic po kasi, ma'am. Matic po.
Ito.
Di susi.
Ito.
Matic.
Two eight.
two eight sa mga naghanap ng ganitong relo ha, two eight.
Ah.
So meron naman tayo rito, uh, pantal-pantal lang. So medyo nan masyado matagal mga customer ito. Ito magkano, boss Eric? five? five K?
Ayan. Negotiable yan. Libre sa
Ah, negotiable, tignan negotiable ito.
May nagsabi kasi pag pag din patas dito bigay.
Oh, sige po.
Ah, okay.
Pag initan daw.
Ah, sige, sige, sige.
Super clone to.
Ah, okay.
Super clone.
Ano, malabo nung tingin ko.
Magkano yung
Oh, negotiable lang. Basta negotiable lang.
Tatlong libo po hanggang two eight.
Ah, sige, sige. Okay na.
Ano to siya?
Rolex.
Sige, sige po.
Dito siya nagpipit. Hindi siya basta-basta nagpipit.
Sinabihan kami ng M B I, pag ten plus pataas na, huwag na huwag niyo na sabihin presyo.
Ah.
Sir, set natin to. Set to.
Pero pwede siya matutukan.
Oras.
Hindi, hindi pa.
Hindi, pwede siya tutukan.
Pwede.
Pwede.
Huwag na sabihin presyo.
Oo.
Ito, puro
Oo.
Hindi kay M B I kanina.
Ayan, dito sa mga about sa mga about ng mga ganitong relo ha.
Di ma'am, di na. Iba yun eh.
So naghanap kayo. Bulungan lang dito. two eight. Sa mga about ng mga relo na two eight.
Kunin mo na to, sir.
Sa mga ganito.
Adjust mo na.
Yan, tag tag two eight dito mga guys. So, naghanap mga ganitong. Anong relo to?
O, di Mars, Piagit.
Lodi Mars. So yan, so mga dyan naghanap ng mga ganito mga guys ha. So mayroon pa tayo rito. Iba't ibang dial to mga guys yan.
two eight din.
two eight din.
Opo.
O, siyam lang yan.
Ano, teka lang.
Dagdag na kayo siya.
Set yan.
Eh, ano pa, pwede ma-adjust ba yung sukat?
Pag gusto magbabawas, dito po, may nagbabawas.
So medyo may nagkagulo ito mga guys. So medyo stop muna tayo pag-update. <laughs> Naputol lang update natin no. Sa mga about na mga update natin dito kay relo ni Boy Boy Kaskas dito mga guys. Ayan, sa kay Boy Kaskas. Ayan si ano, yung nagtitinda dito. Ayan, dito tayo sa mga guys. So doon tayo mamaya pagpuntahan tayo banda rin kasi na. So ito pa malaki. Magkano pa ang bintahan pa nito?
Five, five.
five five to mga Rolex itong mga malalaki na ano, Rolex sa mga five five ang malaki, malalaki yung mga
Apo, thank you po.
Nabunot?
five five. So update itong mga banda natin mamaya. So may meron dyan pa may customer doon sa banda na yun. Doon tayo sa yung mataas na presyuhan doon mga guys. Ayan, dito tayo sa mga guys, sa about naman ng ito. So dito na tayo.
Pili na po.
So magkano mga presyohan nito? Ito.
Tatlo libo hanggang two eight.
So okay. So mga ganitong ori mga tag two thousand to two K nito mga guys.
Basta may bawas pa po lahat.
So about na mga ganito. Ito anong ori? Omega, magkano Omega natin ano?
Three five.
seven three seven five?
Three five.
three five yung mga Omega mga guys. So naghanap ng mga Omega dyan.
Four five po.
Yan, so mga about so Rolex. Ito mga ano, four five.
Four five.
So to bilisan na lang to. Ito pa Omega pa. Magkano?
Three five.
three five. So mga bilisan na lang to mga guys. Ito mayroon pa na dito mga uh, silver stainless to na ano.
Dito magkano?
Magkano to? three five din. Oh, three five sa mga naghahanap ng ganitong ori. Ito mayroon naman mga Invicta to mga isa four five, four five pa rin siya.
Four five.
Itong Rolex four five din yung Rolex, Rolex mga guys yan.
Hanggang, ayan, four, four five din.
Tag four five din. Ah, ito kanya iba-ibang mga dial. Ito ano ba to?
Dito.
Hublot ba 'yon? Ito, ito four five din. three five din to.
Tatlo libo po.
Tatlong libo to mga ganitong ori mga ganito. So bilisan na to. Mayroon tayo pang babae. Bilisan na. Oh, sige po. Ito po, pang babae magkano to?
Dalawang libo.
Dalawang libo to mga guys.
Ito, madam, yung pinaano namin nung nakaraan.
Yan, dalawang libo. Yan, mga naghanap. So mga ito ah, dalawang libo to mga guys ha.
Pagka ina-adjust namin siya, ang
Mga gulo. Ayan, mga ito. Sa
Boy, ikot na lang
nangyayari, Ang nangyayari, pagka sinuot ko na siya, mga ilang oras, nalilate siya.
mga Ito pa. May Rolex pa yan mga guys. So ito, naghanap ka na. Mas maganda pumunta ka dito sa personal mga guys.
Pag automatic ma'am di susi.
Oo nga,
Para makita mo yung ano
Susian natin ha.
automatic siya.
sa presyo, ano, makita mo, hawakan yung mga personal.
Tapos yung date, ever since na nakuha namin ito sa inyo, hindi nagbabago.
Yan.
Mamaya balikan pa.
Hindi siya nagbabago.
Ikot na ako doon.
Ito boss, Boss Eric, mga ganito.
Kasi yung tinuro niyo ng boy sa amin kung paano gagawin, ginawa naman namin, pero ganyan pa rin siya.
two eight. So ito malalaki.
Five five.
five five sa mga ganitong ori na relo mga isa, five five. So ito mga ganito. Ito.
Kahit i-adjust namin siya, ginagawa na namin.
two eight. So ito.
Tapos pagkasuot ko na,
Five five.
five five.
mga siguro mga ilang oras,
Ito mga turo natin ito.
Seven five.
seven five.
ang nangyayari, nalilate pa rin siya.
Ito.
Ba?
Four five.
O sa mga quartz na four five. Quartz to no?
Hindi umaandar yun date.
Sa mga quartz no?
Matik yan, matik.
Automatic pala. four five to mga isa, mga ganitong ulan. Tutok na lang natin ito. Ito. Ah, wala. Ito.
Two eight.
two eight. Ayan, two eight lang ang mga presyo. Naghanap ng mga ganitong ori ng mga relo ha.
Hindi gumagalaw.
So ayan, bilisan lang ha.
Hindi gumagalaw yung date date.
So meron tayo dito. Ito, madam, magkano to? Ro, wa?
Super clone.
four?
Super clone.
Super Glue mag magkano? Sabihin? No, wag. Yeah, bawal. Okay. Uh, shout out sa mga gustong bumili sa mga matataas na mga presyo to mga isa dito sa kay Boy Kaskas. Uh, shout out sa mga high blood rin pa lang. O high blood rin pa lang kayo. Dito na para matuwa na kayo. <laughs> Sa mga relo ni Boy Kaskas. Uh, kay Boy Kaskas, shout out po sa kay Boy Kaskas po. Ayan.
Pili na po.
Oh, dito, da, pasok naman, pasok. Oh, pasok, pasok. Kaya naman.
Hindi nga, kanya nga ipapalitan.
Ayan. So, tutok natin. Sige po.
Papalitan nga. Ma'am, ali.
Ito yung pinakaano niya, ito.
Ito yung na...
Yan, pasok, madam.
Papalag, dito ko na lang siya. Ganda. Oo nga.
Okay na, ma'am.
Hindi ko naman siya iniwan.
Plastic, oh, plastic.
Actually, di ba, ganun nga yun. Alam ko yun eh. Tapos nung sinuot ko na papasok ko sa office, mga siguro mga tatlong, tatlong oras, na, na-late siya. Nalilate siya.
Sige ma'am, pili ka na lang. Ito na.
Yung pwede niya na ano, na matic.
Ito.
Matic ba yan? Di ba quartz yan?
Ito. Ah, mat.
Matic yan eh.
Ganda ba tinalak ko ganda?
Quartz yun, di ba?
Ha? Automatic yan. Pag naglag na lang tayo, pag matagal na ginamit.
Bossing, magkano kita yung bossing?
Ito, hindi nga po pwede yung four thousand.
Diba? Balik ko.
Wala na kaming quartz. Ito na lang po.
Ha?
Gusto niyo, ay, matik.
Matik, matik.
Gusto niyo po, mag-parts ko po kay quartz.
Kasi yung price lang ng ano, two eight. Eh, wala naman na akong idadagdag.
Ano yung nanay ko? Opo, opo. Wala po kaming matik, ma'am.
Abas.
Ako dadag, ibabalik niya yung sobra na binayad ko.
Bumigay sa akin dito isa, oh.
Ano po?
Kung magka-quartz ako, ibabalik ko.
Ito, ito.
Depende sa presyo, ma'am.
Pihitan na wala.
Wala.
Magkano ba yung ganito?
Wala, may ano yan.
Pero, okay. Ilang oras.
Yun. Pag
So mga guys, so dito.
ano ito, ma'am?
Ayun nga.
Sale mo wala?
Ano ba yung
Yan. So dito kay Boss Dan, ah, dito kay Boy Kaskas no, sa mga about na relo.
Ito ba gano'n?
Ma'am,
Oo nga po.
Dialogue natin.
depende po kasi sa presyo. Kahit po quartz.
Halimbawa, eto nga, etong quartz,
Ma'am,
O, hindi ito,
magkano?
ano to? Kagaya nito.
six five yan. Hindi tayo pwedeng pag yun, yun lang. Basta repair lang tayo. Huwag na kayo mamili.
Eto, magkano yung ganito?
O yan, dagdag na lang ang dalawang libo.
Papresyo.
Sir, magkano sa ganito?
four five.
Last price mo.
Hmm.
Last price mo. Magkano last?
four five lang. four. four.
Four.
Papresyo na lang.
Tagal na yun, kalbo na yung ano eh.
Paano ba kapresyo nun?
Wala na presyo eh.
Papresyo na lang, no?
Tulad nito, dalawa ko. Tayo.
Ano?
Kailangan magkakaroon mo boy ng ano, ng
Ma'am, wala na kasing matic na
Seiko Divers.
Hindi, kahit nga yung quartz na lang
kapresyo nun.
Hmm.
nakapresyo.
Ano maano mo pa? Quartz daw.
Wipes, ito ma'am.
Papresyo na.
Yung ganito mo, boss, wala na?
Yung ganyang style eh, wala na ibang style.
Phillips style. Wala na. Ito na lang.
Rado. Pwede ba to Rado?
Kung ano yung sa jewelry store, yan din yun. Ngayon, may, pag matagal na, repair lang tayo. Pero pag medyo sariwa pa, swap, dagdag, ganun lang.
Hindi ito.
Maski sa jewelry store kayo bumili.
Ayan. Yan na yan.
O kaya ito.
Ay boy, peram dalawang daan.
Yan na yung kapresyo niyan.
Peram dalawang daan. Wala nga. Wala nga. Papalit mo na lang dyan kung meron eh.
Quartz na yan, di ba?
No, pare, peram ng dalawang daan.
Set mo pa.
Wala nga, wala nga barya.
Pa.
Meron na, bili mo na ang sigarilyo.
Paka-adjust na lang.
Oo.
Nung date.
Papa, set nga pa.
Kulit eh.
Nung date.
Kuya.
Galing ni Kuya Boy ah.
Ito ba yung date?
Ano, ma'am? Hindi po. four five din yun.
So dito lang mga guys, so medyo hindi tayo masyado makapag-update mabuti. Ah, daming mga customer. So hindi tayo makabidyo makasingit.
four five, ma'am.
So dito sa naghanap po sa mga doon, so naghanap ng mga segunda mano naman doon kay kay Boy ah, Boss Dodong.
Ma'am.
Ano po? Kunin mo na yan, sir.
Nakakita po yan.
four two po yan eh. Patingin niya.
Four two.
Ay, walang tubo.
Natapos na na transaksyonan doon sa
Grabe ka naman, sir. Nagtinda kami, tapos walang tubo.
Panalo na to. Panalo na to.
Palit Relo.
Ha? Ay, hindi. Ito.
Ito mga ganun. Lala pa na?
Wala na dyan? Wala na pang babae? Ito, ma'am, super tingin to.
Ito.